Galon na next time, sabi niya. Alam niyo, may papakita ko sa inyo mga pamangkin. So, yan yung pinaglagyan natin na galon before, noong wala pa tayong filling machine sa Shaheen Beauty. So, mga nakatago pang mga galon na ganyan yung ginagamit namin dati. Grabe, sobrang bagal niyan dahil 'di ba kapag kahit na watery yung consistency ng ating shampoo, yung labas niya pa rin is medyo malapot pa rin. Hindi siya kasing watery ng tubig lang. So, napakabagal niyang gamitin. So, nung may pang-medical mission sila, nag-donate din tayo ng shampoo ng nakagalo na ganun sa mga estudyante. Isang ano lang to, isang section lang to. Ayun. <laughs> Nakakatuwa nga. Sayang nga hindi kami nakapunta mga pamangkin dahil sobrang busy ng tita. Last week lang yan. Sabi namin sa kanila, papadala na lang kami ng mga nakabote-bote na shampoo. Pero sabi naman ni Kagawad, si Kagawad Annalyn yan, number one na kagawad nila sa Barangay Rosario, Pasig. Sabi niya, galon na lang daw, tapos isa-shampoo nila dun sa mga bata para maituro na rin sa kanila kung paano ang tamang pag-shampoo para tuluyan na rin mapuksa or maiwasan na rin nila ang pagdami ng kuto sa kanilang mga ulo. So sa susunod, sisiguraduhin natin na makakasama ta- din tayo dyan at syempre, mag-e-enjoy din tayo mag-shampoo-shampoo sa ulo ng mga kids. And by the way, sa galon mga pamangkin, <laughs> try natin na makagawa tayo ng siguro mga na, nasa one liter or mga nine hundred milliliters for the shampoo para doon sa mga gustong bulky-bulky ang kanilang order at mas matagal na gamitan. Malaki din ang naging contribution nyo dito mga pamangkin dahil sa pagsusupport ninyo sa Shaheen Beauty. Mga nagagawa na tayong program na kagaya nito. So thank you so much sa inyo.
Salamat po. Para maalis na ang aking
Kuto!